Ayan, magandang gabi po. Kasi yung mga ano na po dito, mag six thirty ng gabi. six thirty o magsi seven na siguro to. Pero ito po, ganito na po kami dito ni Kuya Albert. Magagabi na. Ayan, uh, umiilaw na po yung solar. Solar to eh, solar. Ito, solar Christmas light nasa bakod. Yan. Yan po, yan po yung ang ilaw dito paggabi. Medyo maganda pa po yung kalangitan, medyo ano pa po, maliwanag pa. Pakinggan po natin yung bunyi ng mga hayop na naririnig natin kapag gabi dito. Ayan. Ayan po. Hanggang ngayon nagtatanim pa rin po si Albert. Ayan po. Ayan, may mga alugbati dito kaya lang hindi na natin makita. Ayun, si Albert nagtatanim doon sa dulo. May dala siyang ilaw. Rechargeable po yan. Ayan. Ito po yung kubo natin. Ah, ganito po kami dito pag gabi. May ilaw naman po. Ayan, may sineta po kami solar dito. Ito po power bank po yan. Rechargeable sa kuryente. At ito po yung ating solar. Ah, buksan po natin ha. Maliwanag naman po. Ah, talagang tumatagal siya twenty-four hours yan. Solar po yan. Ayan, maliwanag po dito pag gabi. Ayan. Duyan po yan. Ayan po. Pupuntahan po natin si Albert. At gagamitin po natin yung ating rechargeable na ilaw. At pupuntahan natin si Albert dahil hanggang ngayon tatanim pa rin siya. Siyempre, habang yung tinatanim niya, didiligan natin. Ah, hindi ko mapindot yan. Yan po, may ilaw din po ito ang dala. Yan po. At uh, yan. Dalhin po natin itong ilaw na to. Yan. Yan. Enjoy lang po ninyo yung tunog ng mga ano dito. Mga, hindi natin, hindi ko alam kung yan po ba yung mga insekto. Kanina medyo lakas-lakas yung, yung mga ibon din po dito paggabi. Yung iba po dyan, nadiligan na natin. Ayan. Overtime tayo sa pagtatanim ng okra. Ayan. Diba? Sabi linya na yan. Ito, dito na tayo. Ito, medyo mahirap pala hanapin yung mga natamnan na. Oops, sayang. Ayan, may mga lumilipad-lipad pa.